Mas maganda guys dumaan dito kumpara sa General Alejo Highway. Good morning mga ka-explorer. Andito tayo ngayon sa bayan ng San Rafael. Dito tayo dadaan sa nakatagong highway. Kaya ako masasabing nakatagong highway, tago naman talaga yung papunta sa kanya eh. Ito, nandito tayo sa Barangay Maronquillo. May pinaka-arko. Galing tayo ng bayan ng Angat. Tapos kumanan tayo dito. Itong way na to, itong kalsadang ito, highway na to. Di mo akalain na ang lugar na to highway. Hindi pa nawa-white. Pero kung titingnan nyo sa mapa, ang lugar na ito ay highway. Papuntang north. Kaya ako tinawag tong nakatagong highway. Nakatago naman talaga eh, oh. Highway na bihirang-bihira ang mga sasakyang dumadaan. Kasi hindi pwedeng daanan to ng mga truck na galing ng bayan ng Angat. May problema sa tulay. Hindi sila pwedeng tumawid ng tulay. Light vehicle lang yung makakadaan. Kaya kokonti yung dumadaan dito. Hindi natin puputulin tong video na to mga ka-explorer para makita nyo yung daan. Oh, pagdating dito, sira-sira oh. May mga dumadaan truck dito guys, pero hindi yung galing ng Angat. Dito-dito lang sa kanilang lugar na may mga kargang mga lupa, gaya na rin. Ayan. Kaya yung kalsada sira-sira. So pagdating diyan sa may portion na yan, ginagawa na. May paho na yan.
Kasya. Pagka motor eh, kasya yan. <clears throat> Ito yung portion na ginagawa yan. Oh, grabe kalsada to. Daan ng ano to ah. Pre, pwede motor. <clears throat> Pangit lang yung kalsada kasi may sira, pero walang mabigat na traffic. Tuloy-tuloy yung takbo natin dito. At saka patuloy naman ang ginagawa nila yung kalsada eh.
Mas maganda guys dumaan dito kumpara sa General Alejo Highway papunta sa north. Ay, napaka-traffic-traffic dyan sa General Alejo Highway na yan. Magmula sa Norzagaray papuntang Plaridel. Ay pagka-traffic-traffic naka-highway yan. Hindi katulad dito, kahit sabihin natin ito ay Tagong Highway, eh hindi masyadong matraffic. Kagaya nito sa portion na to, ginagawa na eh, maganda na yung kalsada sa kaliwa. Dito sa kanan, binabakbak na. So maganda nga to, magandang sign ng pagbabago. Sana lagyan na nila ng bakal kahit dumaan yung mabibigat na truck eh, hindi masyadong masisira. Ito oh, hindi sira dito oh. Talaga pwede magpatakbo ng yung mga taga Manila na pwedeng dumaan dito, yung galing ng North Caloocan. Yan, pwede yan. Galing ng Commonwealth, galing ng Pasig, galing ng Marikina. Yan, pwede silang dumaan dito papuntang Norte. Ang daan nila Quirino Highway papunta ng Norzagaray. Tapos mula Norzagaray papuntang Angat, tapos papunta dito sa may San Rafael. Ang pangalan po ng highway na ito mga ka-explorer eh F. Viola Highway. Pagdating sa portion na to, maganda kalsada oh. May portion nga lang na may mga crack-crack.
Mas lesser ang time travel dito kumpara sa Alejo Highway. Na kapag ang nasusundan mo eh truck na napagkahahaba ay pagkakahupad pa, nako. Aabutin ka talaga ng siyam-siyam. Pag nalaman nyo kasi to, magiging alternative route nyo to eh. Mas maganda yung mayroon kayong pamimilian na daan kumpara doon sa wala, no choice na daan, talagang magtitis ka ng traffic. Eh no choice eh. Unlike sa meron kang choices, diba oh? Sarap dumaan dito, no more heavy traffic. Ay kaya ako tinawag na sikretong highway to. Eh karamihan kasi hindi alam ang highway na to eh. Kasi nasa liblib. Kailangan mo muna dumaan muna sa barangay road bago ka makarating sa highway na to.
Woo, aray ko. <clears throat> Pagdating sa part na to eh, oh, maganda na kalsada oh. Bagong gawa to eh. Kaya maayos na maayos oh. Mayroon na shoulder.
<coughs> Ayan, malapit-lapit na po tayo sa isang highway na naman. Yan po yung tinatawag na Plaridel Bypass Road. Ayan. Andito na po tayo sa Plaridel Bypass Road. Ito yung papunta sa norte, yung pakanan na yan. At ito naman kaliwa natin eh, yan ay galing ng Metro Manila. Galing ng Bustos, galing ng Balagtas, galing ng Plaridel, galing ng MacArthur Highway. Yan yung kalsada na yan. So yung nasa likod natin, yan yung papuntang norte na. Okay. Very simple vlog. Doon naman sa nakakaalam na eh, hindi siguro hindi napapanoorin to eh. Pero doon sa hindi pa nakakaalam, magkakaroon sila ng ideya. Kakanan na tayo rito. Hanggang dito na lang ang ating video. Thank you.